Ito pala yung resulta ng ano na nilagyan natin ng Odor and Fly Powder. Ito po yung ilalim. Yan po yung mga ipot, yung mga puti po, yan po yung mga ipot. Uh, yan po yung nalagyan natin ng Odor and Fly Powder. So tuyong-tuyo po siya. Tuyong-tuyo po siya. So purpose na nilagyan natin ng Odor and Fly Powder para hindi dumami yung langaw or hindi magkakaroon ng langaw sa poultry natin. Maganda po siya kasi sobrang tuyo po talaga, nagagawa niyang tuyuin yung ipot na sa small period of time. Maganda po talaga yung Odor and Fly Powder. Nasusolusyonan niya yung problema natin sa langaw para walang petisyon, ganun. So yan po, tuyong-tuyo po siya, oh. Ayan po, oh. Ganyan po yung mangyayari. Kahit bagong ipot yan, matutuyo po yan. Kaya maganda po talaga yung Odor and Fly. Ah, ma- malaking tulong po sa mga uh, malaking volume na poultry. So try natin hawakan, try natin tingnan kung ano ano yung ano itsura ng mga ipot. Ganyan po siya katuyo, oh. Ganyan. Ganyan po siya katuyo. Bago po yan, bagong ipot yan. Maganda, malaking tulong po talaga pag may problema kayo sa langaw. I-try nyo po yung Odor and Fly Powder. Kasi nakakatulong po talaga siya sa poultry natin.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Bili na!